So ganyan guys ang pagdadaklis dito sa Pangasinan. Ayan. So pagkaipon nila ng lambat o yung net, pupunta na naman sila doon sa bandang malalim. Yan o yung ginagawa ni Kuya. Tapos yung isa doon sa kabilang side, and then hihilahin nila. So panoorin nyo kung paano magdaklis. Let's go! Ayan yung mga nahuli nila oh. May bangus. Ayan. Pero kadalasan kuya, anong isda yan? Biya?
I like the I like the I like the crab.
Ah, bulasi. Bulasi sa Pangasinan. Oh, minsan may crab din. Ayun oh. Daklis ang tawag dyan oh, kuya. Okay, good morning guys. Gagawa natin ng video ang tinatawag na pagdadaklis dito sa Pangasinan. Ano ba ang pagdadaklis? So ayun guys, so may nakikita tayong dalawa dyan. Ayan. So sila yung ating mga magigiting na mangingisda. Bale ang nangyari, meron silang dalang net, pumunta sila doon sa may pinakabandang malalim na part, and then pinaikutan nila ng net. Ayan. So sa ngayon, ang ginagawa nila ay hinihila na nila yung net. So tingnan natin. Ayan si kuya oh, nakalagay yung isang ano, isang paa niya, ay yung tali sa paa pala, ayan oh. Oo. So tingnan natin, malapit na. Ayun yung lagayan ng isda oh. Ayun, na kanilang mahuhuli. So ito guys, yung mga nahuli nilang mga isda oh. Ayan oh, may bangus. Ayan, meron ding alimango dyan. So ayan na, hinihila na nila. So, ayan oh. Sariwang sariwa pa guys yung isda oh. Ayan oh, gumagalaw pa. Ayan, ayan. Ayan oh. Ayan, hinihila nila. Siguro mga 10 minutes yan bago nila mapunta uli rito. Daklis. Sa ibang lugar ang tawag dyan, pukot. Pero maliit lang ito. Ayan. Ayan, so dinadahan-dahan nila. Dinadahan-dahan nila ang paghila. Ayan. Ayun, may isda na dun oh. Ikot tayo sa bandang gitna.
So ayan, dahan-dahan nilang hinihila baka makawala yung isda. Ayan. Ayun, merong isa. Merong isa pumapalag-palag. Ayun oh. Bangus. May bangus nga. Pero maliit. Ayan guys. Ayan, oh, buhay na buhay ang bangus. Galing Sual pa yan. Nakawala. Ayun, merong butete, puffer fish. Ayan. Dito sa kabila, ayun ang butete. Tingin ko ya, oh, may butete, puffer fish. Ayun, marami-rami. Uhuy! Ayan, ito mga nahuli. Ayan. So, yan, swerte. 2, 4, 6, 8, 10. So, pwede na yan. Bulasi. Yan, sa Pangasinan, mga bulasi ang nahuli. Ayan, oh. Ayan. Oh. Sariwa yan. Ito, ano isda to, kuya? Ayan, oh.
Oh, barlongan.
Iba.
Oh, kunin mo yung lalakyan!
Ayan, pinakuha na yung lalagyan doon sa kay Nonong. Ayos, marami-rami. Marami-rami. So, ayan guys, ang kanilang nakuha. 1, 2, ito oh, may sapsap pang maliit oh. 3. Buhay na buhay oh. Buhay na buhay. Nasaan na yung bangus? Ay, ito maliliit na bangus oh. Ang cute. Ang cute guys oh. Ang liit ng bangus. Pwede na yan paksiw. Paksiw. So ayan na yung mga nahuli, nilalagay na doon sa kanilang lagayan. So kada daklis nila guys, hindi nila alam kung ano makukuha nilang isda. Kung ano lang yung mahuli, yun lang. Ito, butete oh. Puffer fish. Butete.
Katangan mo naman, oh. Kala mo basa ako niya.
Lulusong ka ulit kuya?
Oo.
O ayan, so lulusong na naman siya guys. Ganyan lang yan oh. So after nilang makuha yung isda yan oh, lulusong na naman si kuya uli. Ayan. Ayan oh, buhatin niya na naman yung net, lulusong na naman siya doon sa bandang malalim. So ganyan ang pagdadaklis dito guys sa Pangasinan.